Supak ang mga transport operator sa Subo sa planong pagpadagan o bus gikan sa syudad sa Talisay, sa Samaktan. Matod sa si chairman sa Cebu Integrated Transport Service Cooperative na si Benjamin Ryan Yu nga mupatay sa panginabuhian sa si mga drivers o operators sa Cebu ang pagsulod sa dagkong kumpanya gikan sa kauluhan o sa Manila based company ang mi-apply og prangkisa sa pagbiyahe og 77 si ka mga bus gikan sa Dakbayan sa Talisay padung sa Mactan Airport ug muagi sa SMC Side City sa SRP. Mato ni LTFRB Central Visayas Director Ray Elna, nga gifile ang maong application sa Metro Rapid Transit System Incorporated nga joint ventures sa SM Seaside City and Jam Transit Corporation. Sa, dis sa 17 ka mga bus, 22 ni ini ang mubiyahe gikan sa Talisay padung Mandawi o niya muagi sa SM Seaside. Ang mga ruta o ang maong ruta muagi sa Cebu City Hall, SM City sa North Reclamation o North Bus Terminal. Ana sa 40 pesos ang giplanuhang plate sa maong ruta. Samtang unso ka mga bus ang mobyahe lang gikan Talisay padulong sa SMC side ug aduna kini plate nga 20 pesos. Lain wala ka mga bus ang mobyahe gikan Talisay padung Mactan ug moagi sa Cebu City Hall o North Bus Terminal. Ang pliti ni ini ana asa 75 si pesos. 35 ka mga basab ang mubiyahe sa Mandawi og SMC side nga naay plate nga 25 pesos. Ang presidente sa Cebu South Minibus Operators Association Julie Flores may padayag sab sa ilang pagbatok sa mga bagong ruta o miingon nga mupahigayon sila og protesta. Dunggon karong Oktubre 16 sa LTFRB ang application sa maong kumpanya.